Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At napakaganda nga po ng ating pag-uusapan ngayong weekend. Marami po kasing post, mga video clips, mga inedit na talagang <laughs> madidismaya ka. Di po ba kung lagi ka nasa social media? Pero okay lang kasi pag ako naman po nagpo-post, nagbibigay ng mga video, dismayado rin po talaga yung mga KathDen at Armaine dahil nababasag ko po sila. Although iba po yung title ng o baka magulat kayo, but itong video pinapakita mo, iba naman yung title. Pag-uusapan po kasi natin dito, itong mga kumbaga nakakatuwa, hindi po ba, bago tayo pumunta sa ating pinaka main topic, pag-usapan na natin ngayong araw ang kasal, real life o kasal, ang totoong kasal sa Christ the King sa Quezon City. Bago o kumbaga madaling araw bago matapos yung kasal na yon, o pagkatapos ng kasal na yon, sumunod na nga po ang kasal Kalye Serye. Kung matatandaan nyo, di po ba? Ngayon po yun. Kumbaga mansari natin. Kaya lang syempre maraming magsasabi, nako, ang tagal na yan, Mr. Destiny, 2016 pa yan, 2024 na ngayon, hindi ka pa makapag-move on, yan pa rin. Hindi po ba masarap balik-balikan ang mga 2016 na kasalan ng nila Alden Richards at ni Maine Mendoza? Kapag ka nakikita ko pa nga po yan, talagang kahit sabihin na natin matagal, kinikilig pa rin po tayo. Ito yung masasarap panoorin na mawawala talaga yung stress mo. Di po ba? Kapag sinasabi ko yan, maraming kumukontra. Hindi naman po ako namimilit, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kung si Alden at si Maine wala po talagang relasyon, di tapos na, di po ba? Kaya lang siyempre apektado sila, inis sila dahil sa mga sinasabi natin, sa mga pinapakita natin. Although marami pa rin pong naniniwala sa AlDubnation. Ito po yung 2015 hanggang 2019 kasi kung bago lang po sila, ay talagang hindi po nila alam. Kaya po yung mga nagre-react sa akin, yung mga galit na galit, baguhan lang po yan. Hindi totally AlDub yan eh. Kasi yung kasal ni Congressman Arjo at ni Mengay, yan po yung binabato sa akin. Ibig sabihin 2022 yan.
Di po ba? 2023 at 2024. Lahat po yan, hindi ko naman makukuha yung atensyon nila. Bagkus paninira, pananakot, pang-aasar, pang-iinsulto ang ibabato po sa akin. Kaya ang sabi ko, dito lang po ito sa mga number 1 true-blooded AlDub Nation, sa mga nakipagsiksikan sa Broadway para lang makita si Menggay at si Alden, umakyat sa bubong, sa puno para makita sina Menggay sa Barangay 1 for All, All for 1, maagang pumila sa Broadway, doon na natulog. Di po ba? Ito yung mga panahon na masaya, nakikipagsiksikan tayo, pumunta tayo ng Philippines Arena, kumbaga nagkaroon tayo ng mga bonding kahit hindi tayo magkakaibigan, magkakapatid. Di po ba? Yan ang sinasabi ng power ng AlDub. Di po ba? Well, punta na po tayo sa ating pinaka main topic. Ngayon, inanunsyo na ng TV5 at kumpirmado na nga po na hindi na magbabago ang kumbaga sitcom o comedy gag o comedy show ng Huli Mo Hula Ko, kasi maraming nagsasabi na kaya daw po ito nadidelay dahil babaguhin pa raw po yung title at medyo magro-rotate daw po ng mga ganto ganyan. Well, siguro sa mga nag-react ng ganyan, eto na po. Di po ba? Remind ko lang, hindi po ako namimilit sa mga viewers ko, followers ko na tangkilikin nyo yung kumbaga show ni Menggay sa TV5. May kanya-kanya po tayong opinion, pananaw. Binabalita ko lang po sa inyo para updated po kayo. Marami kasing mga kwento na lumalabas. Di po ba? Iba po kasi kapag lagi po kayo nakatutok kay Mr. Destiny. Gaya nga po nitong video na pinapalabas ko, pinapakita ko sa inyo, pinapanood ko po sa inyo. Hindi po ba napakasarap balik-balikan itong mga ganitong video na dito nyo lang po talaga sa channel ni Mr. Destiny mapapanood dahil hindi naman po nila to ina-update. Tinatanggal na po nila yan. Kumbaga lahat po ng mga memorable ng AlDub, inaalis po nila. Di po ba? Remind ko lang po sa inyo, kumpirmado na nga po, TV5, Maine Mendoza, and Zanjo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at mga sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.